Bitbit ang kanya-kanyang sigid asin mga iba-ibang gamit panlinig. Nagtarabang an ginatos na indibidwal sa paglinig sa danlungan ni Ina asin sa palibot kan Basilika sa Barangay Balatas, Naga City, para sa taunang clean-up drive kan Ako Bicol Party List na ginibo kaining Sabado. Tiripon sa nasabing aktibidad an mga uniformed personnel hale sa Philippine Army, Philippine National Police, Bureau of Jail Management and Penology, Bureau of Fire Protection asin Philippine Coast Guard. Dai man nagpahuri an scholars, JIPs, volunteers asin iba pang benepisyaryo kan partido. May tema an aktibidad na Handog Kalikasan para ki Ina. Sigon sa mga nagpartisipar, dakulang bagay na nalilinigan ang nasambit na porsyon orog pang didag sa ini nin ribo-ribong deboto tuyong traslasyon prosesyon sa pista ni Inang Peñafrancia.
Kami po sa Philippine Army ay isa po ito sa mga activity po at programa po na talagang gustong-gusto po namin maging kalahok.
Our agency po is fully committed this kind of activity, especially sa pangangalaga ng ating kalikasan. So, alam na sa PCG po is it is one of the core PCG functions, which is the marine environmental protection. So, hindi lang kami sa dagat naglilinis, kundi sa environment.
So, halos taon-taon, pag nagpapatawag ng mga ganitong gawain, ang Bureau of Fire Protection ay palaging sumasama, kasali dito sa mga gawain na ito. 30, 30 personnel ang nandito ngayon upang magbigay ng asistensya sa paglilinis ng ating kapaligiran dito sa malapit sa Basilica.
Actually, sa time ko, first ko ining ano, mag-participate, pero itong mga personnel ko sa provincial office ng CamSur sa BJMP, every year nagpa-participate sinda. Igwa po kaming 30 participants hali sa iba't ibang jails sa laog kang CamSur, no? So, ang iba po diyan hali sa Naga, digdi sa Naga, yung iba man po hali sa female dorm na Naga, and then sa provincial office po kang CamSur BJMP.
Asigurasyon ninda, padagos na makikipagtabangan asin makikisumaro an saindang ahensya sa inisyatibong ini kan partido, orog pa ta dakula an pigtatao kaining kapakinabangan sa kapalibutan. Sigon sa Ako Bicol Party List, tradisyon na ninda an paglinig sa danlungan ni Ina tuyong paaboton an Peñafrancia Festival bilang pagtao nin suporta asin paghahanda sa dakulang kapistahan ngunyan na Setyembre.
Dakulang tabang po ini, lalong-lalo na po digdi sa Naga City. Ta ang Naga City po, ngunyan na maabot na September, dagmang pong mga turista or mga taga iba-ibang lugar na maabot po digdi sa Naga City. And saro si Ako Bicol na nakakontribute ning paglinig digdi sa Naga City.
So, unang-una, nagpapasensya po ako dahil sa naging emergency, no? Dahilan kung bakit wala po ako ngayon dyan. Pangalawa, of course, parte po ito ng ginagawa ng Ako Bicol Party List taon-taon, nagiging kabahagi, no, ang Ako Bicol sa pagdiwang natin, no, ng piyesta ng ating pong mahal na patron, Our Lady of Peñafrancia. At isa sa mga ginagawa natin in preparation for the fluvial procession is the Handog Kalikasan para kay Ina, no? So, kung saan ang ating pong mga stakeholders, mga partners ay magka-conduct, no, ng isang clean-up drive dyan po sa Naga River. So this has been a tradition, a practice of Ako Bicol Party List in honor of our sa mahal na ina, no, si Our Lady of Peñafrancia. And salamat po sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta at nakikibahagi sa mga aktibidad ng Ako Bicol Party List. Naway hindi po kayo magsawa na suportahan ang aming pong mga adbokasiya para matulungan ang ating pong mga kababayang Bicolano.
Parte man an aktibidad sa adbokasiya kan partido na Tabang sa Kapalibutan na nagtatao nin suporta sa pagmamantener nin magayon asin mabaskog na kapalibutan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.